Una sa lahat, magandang umaga.
Magandang umaga po, Father.
I presume na lahat tayo dito pamilyar na sa Ebanghelyo na binasa. Tama? The Prodigal Son. Pamilyar na tayo niyan, di ba? Okay. Ano ang pinaka-common na pagkakaintindi natin sa pag-uwi ng anak na pasaway? Ano yung nakalakihan natin na tinuro sa atin na palagi nating naririnig? Ano? Nagbalik loob siya, Father, 100%. Di ba? Yun yung nakalakihan natin na yung pag-uwi niya ay talagang totoong pagbabalik loob na at hindi na ulit gagawa ng kasalanan. Tama? Okay. Kung yun ang ating pagbabasehan, sorry na po, pero malayo sa katotohanan. Kung ano tayo, ano ang ating sitwasyon, malayo sa katotohanan. Kung gusto niyo na mas malapit sa katotohanan, ibabahagi ko ang bagong interpretasyon. Hindi to galing sa akin, galing to sa isa sa mga profesor ko sa theology. Isang Bible scholar. Okay? Sige. Magsisimula ako sa tanong. By the way, tulungan niyo ako, gamitin natin ang ating analysis. Sige, analyze tayo. Okay? Una, clue number 1. Ano yung clue natin number 1? Kailan nagdesisyon ang anak na pasaway na umuwi? Ano yung naramdaman niya? Ano yung sitwasyon? Bakit nag-decide siyang umuwi? Okay, that's clue number 1. Tama po, narinig ko yung sagot. Gutom siya. Uuwi lang siya kasi gusto niyang kumain. Okay, that's clue number 1. Wala pa siyang plano magbago. He decided to go home because he was very hungry and he wants to eat. Yun lang, gusto niyang kumain. <laughs> Sa isip niya, let's not talk about change yet. I just want to eat. Okay? That's number 1. Number 2 na clue.
Umuwi ba siya diretso? May ginawa pa siya eh. Habang nagbabantay siya sa mga baboy, ano yung ginawa niya? Gumawa siya ng script. Script. Anong sinabi sa Ebanghelyo? Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Anong isusunod ko? Para maantig yung puso ni tatay. Alam ko, pusong mamon yun eh. Madaling umiyak yun eh. Madaling maantig yun eh. Ano kayang sasabihin ko na makapagpapaiyak sa kanya? Ah, patawarin niyo ako, Ama. Sige, ito. Okay. Wag niyo na akong tratuhing anak. Drama, drama. Tratuhin niyo na lang akong isang alila. Iiyak si tatay nito. <laughs> Nag-practice para hindi siya mapagkamalang plastic. Parang totoo siyang nagbagong buhay at nagbabalik loob. Kaya prinactice niya muna ang sasabihin niya. That's clue number 2. At indeed, pagkakita niya sa ama, yung practice niyang script, yun mismo sinabi niya sa ama niya. See? Scripted. Siguro sinabi niya mga 3 luha. Okay na. Iiyakan ko to. Magdadrama. So mga kapatid, in short, sa madaling salita, wala pa siyang planong magbago. At diyan natin makikita, <laughs> mas malapit sa katotohanan. Itong pasaway na anak na to, ikaw yan at ako. At yung pinakita niya na wala pa siyang planong magbago, yun ang pinakamalapit sa katotohanan kung ano tayo ngayon. Alam niyo ba, pagkatapos nitong kasiyahan, yung piyesta, ano kayang gagawin ng anak? Sige, para mas malapit pa sa katotohanan, ano yung analysis ninyo na gagawin ng anak? Kinabukasan, hihingi na naman siya uli ng pera. Lalayas na naman at iwawaldas na naman ang pera. At kung gutom na gutom na naman, anong gagawin? Babalik na naman kay tatay, makikikain, at kinabukasan, anong gagawin? Hingi na naman ng pera, lalayas, waldas pera, uwi.
The same routine again and again. Mga kapatid, tayo yan. That's you and me. Pasensya na po, pero prangka lang. Tayo yan eh. Kasi, bakit tayo yung pasaway na anak? Umuuwi tayo kada linggo, pero pagka-Lunes, balik sa kasalanan. Pagka-Sunday, balik na naman tayo dito, uuwi na naman tayo, pero kinabukasan, balik na naman sa kasalanan. Tama? Walang perpekto. Ako nga, oh. Ako nga, mas malaki sana yung culpability ko kasi pari ako. Mas malaki yung responsibility ko, pero hindi eh. Tabla tayo dito eh. Nagmimisa kami. Ako, every Sunday. Pero pag uwi ko, kinabukasan, balik sa kasalanan. Dami kong kasalanan. Sunday, misa na naman. Kayo, simba na naman. Pagkatapos ng misa, balik na naman tayo sa kasalanan. Tayo yan eh. Uwi sa ama, hingi ng pera, uuwi na naman sa ama. Tayo yan. Pero, tatapusin ko ang homily ko sa good news. Kasi parang nalungkot ang mga mukha natin. Okay? Good news, good news tayo dapat. Ano yung good news? Sa good news, ang ating Ama, ang Diyos, ay handa siyang maghintay. Unlimited na paghihintay. Saan natin makikita sa Ebanghelyo? Kahit alam niya na pabalik-balik, hindi consistent ang ating pagkakristyano. Mabait, balik sa kasalanan, bait naman uli, balik na naman sa kasalanan. Alam ng Diyos yan. Pero palagi siyang maghihintay. Saan ba sa Ebanghelyo yun? Sige, analyze na naman. Pag-uwi ng anak, malayo pa lang siya, nakita na siya ng ama. Sige, analyze po. Bakit yung ama ang unang nakakita sa anak? Saan naghintay ang ama? Sa labas ng bahay. Araw-gabi, araw-gabi, araw-gabi naghihintay sa labas ng bahay. Kaya siya yung unang nakakita kasi yung mata niya nakafix na dun sa daan. Na sana ngayong araw uuwi na anak ko. Mga kapatid, that's good news. That is the heart of God. Kahit anong inconsistent natin, bait kasalanan, bait kasalanan, maghihintay pa rin siya. Amen?